Mainit ang debate ngayon sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa harap yan ng ruling ng Korte Suprema na nagdeklarang unconstitutional ang articles of impeachment na inihain laban kay V P Sara. Itong Miyerkules, pinagdebatehan ng mga senador ang usapin. Isinulong ni Senador Rodante Marcoleta na i-dismiss ang impeachment complaint, pero si Senate Minority Leader Vicente Sotto the third hiniling na hintayin muna ng Senado magiging tugon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration na inihain ng Kamara. Sa huli, nauwi din sa pag-archive ng Senado ang impeachment complaint. Bukod sa paglabag sa one-year ban rule, sinabi ng Korte Suprema na nilabag din ng reklamo ang karapatan sa due process ni V P Sara. Pirmado ng higit sa one-third o two hundred fifteen mula sa tatlong daan at anim na miyembro ng Kamara ang articles of impeachment. Pero hindi lahat ng lumagda ay nakabasa sa isinumiteng reklamo sa Senado.
So naiintindihan niyo po kung paano maging saling pusa.
Hindi ko nga po alam na meron pala, meron na po pala eh. Hindi man lang kami binigyan eh. Kaya nung tinanong ko po yung aking mga kasama, kayo pala binigyan, bigyan nyo nga ako ng kopya para mabasa ko. Wala rin kami. Eh, paano nyo pinirmahan? O hindi naman namin binasa nung pinirmahan na. Basta meron lang binigay ng mga signature uh, pages. Doon lang kami pinirma. Pumir-
Kung hindi nabasa, eh bakit pinirmahan? May mga ugong noon nakapalit ng pirma sa impeachment ang mga pangakong ganansya mula sa liderato ng Kamara. Ito ay sa anyo ng mga ayuda sa mga distrito gaya ng AKAP, Tupad at iba pa. Sa paraan yan umano, napupolitika ni Speaker Romualdez ang pondo ng gobyerno.
Do I have to say it? Eh, hindi, okay. Basta sinabi ng Supreme Court, walang post-enactment. Walang action na kailangan sa Congress. Kasi nasa, nasa D C, D S W D yan, nasa D O H, di ba? Bakit ka dito hihingi ng pondo kung naubos yung sa'yo? Hindi ba dapat dun sa department? O, ngayon, hindi kami magde-deny, hindi kami dito kumukuha. Bakit natin kami ng cellphone pag nag-request kami? O bakit kami may portal dito? O, i-deny nyo nga na may portal dito. Pag gusto mo ng additional, papasok ka dun sa portal, dun ka magre-request. So, ibig sabihin, dito kami nagre-request.
Sa pagnanais ng ilan na ma-impeach si V P Sara, nakakalimutan o tila binabalewala na kung paano isinakatuparan ito. Malinaw naman sa desisyon ng S C na hindi inaabswelto ang mga alegasyon laban sa Vice Presidente. Kung may ebidensya, pwede pa rin siyang i-impeach sa susunod na taon. Pero hindi dapat kalimutan na dahil sa politika, mas dumarami ang problema ng bansang nagpapatong-patong. Kabilang na ang korupsyon na mistulang isang kanser na sumisira sa lipunan. Ako po si Weng dela Fuente at ito ang Datos, ang totoong kwento sa likod.